guys yung ganisang ilokos yan po masarap yan yung ganisang ilokos tapos to talong masarap to pagtagulan ito guys oh. yan masarap kasi yan pag ano guys tagulan o oh. kaling kasing ilukos probinsya ngayon no, so guys maraming Palaya, Kamote, Talong, Patola, Sitaw, Mani. Ang gaysa, okay, so, may ilang ganisa pa doon. Saka ito masarap, pinakamasarap dito Oh. Yung native talaga ng palaya, yung maliliit. Itong masarap guys o. Oh. Pakbet. Yung may karne din dyan na kalabaw Oh. Ito. guys. kakak dia namanya diri kakak